Yun, what is up guys? So, dumating na yung order natin na bracket. Ano to eh? Top box bracket to ng DC Monorack. So, alam naman natin pag DC Monorack, matibay. Pero, may mga, ayan, maganda yung pagkaka-welding niya. Check nyo. Ayan. Tapos, may mga chip lang talaga siya. Ito. Pero okay lang naman, sa ilalim lang. Ayan, check nyo. Ayan, may chip. Powdered coated daw to. Nakalagay sa description. Tapos, lifetime warranty. Pang ADV 160. Ayan, ADV 160. So, mamaya, try natin i-install dun sa motor natin. Ang sabi dun, plug and play lang naman. Tapos, may free siyang kidnapper bonnet. <laughs> So, ito yung bolt niya. Ang price niya guys is nasa 2,500 to 2,700. Tapos may voucher lang akong ginamit. So nakuha ko lang siya ng 2,063 pesos sa Shopee. So lagay din natin yung description na pinag-orderan ko. So pag may voucher kayo, syempre mas mura. So mamaya kabit natin to. Plug and play lang daw to. Tapos may bolts and washer naman dito na stainless steel. Ayan, ito yung kakabit natin.
Guys, kakabit na natin tong DC Monorack sa ating ADV 160. Open pala natin.
Check muna natin kung pantay. Yun. Lalim. Tingin ko kailangan ng washer. So, ayun guys. So far so good naman. Naikabit na natin. Pero hindi ako satisfied sa pagkakabit. Okay naman dito. Kita nyo. Medyo dikit na dikit lang dito. Pero may space naman. Makita nyo, ano. Ewan ko kung kita dito sa camera. Pero may space na onte. Kasya yung papel. Ito din. Hindi naman siya dikit na dikit. May space din. Onte. Dito, maluwag. Ang ayoko lang. Dito, pakita ko sa inyo. Ayan. Dito. May space siya. Ayan. Kaso, pagka tingin ko, pag may GB box na dito, didikit siya dito sa may flarings natin, sa outer flarings. So, ayaw naman natin magasgas tong outer flarings. Dito, medyo okay naman. Siguro maglalagay lang ako ng washer dito. Konting dalawang washer dito sa magkabila. Pero pag sinara, ayan, goods naman, dito matama dito sa ating upuan. Pantay din siya, pantay na pantay. Ayan, makita nyo. Symmetric naman siya, goods naman. Pero mamaya, bibilan natin ng washer kasi pag nakakabit na yung top box na alloy, syempre medyo mabigat yun. Tatama dito yan, manigurado. Dito sa magkabila. So, kailangan natin ng washer magkabila para medyo maglip. Maglip ng konti. Siguro sa ilalim nito para sabay dito. So, yun lang guys. Pakita na lang natin pagka okay na ulit.
So, yun guys, nasecure na natin. Ayan. Ginamit natin yung mga stainless bolts. Ayan. So, yung stainless bolts na kasama dun sa DC Monorack. Tapos bumili ako ng apat pa na spacer or ang tawag dito, washer, ang tawag dito. Ayan, bumili pa tayo ng extra apat kasi inangat ko to. Ayan, kung makikita nyo, ayan, di na, malayong malayo na. Kumbaga, mas maganda yung inangat niya kasi kanina parang onting ganun mo lang, onting diin mo, tumatama dito. So, ga-adjust lang talaga ng very very light. Ayan, pantay na pantay naman. <clears throat> So, pag tinignan mo rin dito, pantay din to. Tapos, flat naman to. Okay naman siya. Ayan, maganda naman yung pagkaka-install. Ayan. DC Monorack. Ayan, kabit. DC Monorack. Tapos, maganda rin yung pagkaka-powder coating niya. And then, yung pagkaka-welding, malinis. Ayan, DC. Hanggang dito na lang. Sana nakatulong tayo sa mga mag-i-install ng DC Monorack. Ayan, onting adjustment lang. Ewan ko yung iba, hindi na sila nag-a-adjust. Pero sa akin, nag-adjust ako. And then, ayun, dapat matibay lang talaga yung kakabit yung bracket kasi ang unang tatamaan talaga itong taillight nyo. So, medyo pricey rin to. Kaya kung bibili kayo ng bracket, make sure na yung matibay talaga, saka yung kaya ng load na sobrang bigat. Kasi yung alloy top box ang ikakabit natin dito. So, Yung pa lang mabigat na talaga. And then yung load pa nun, 45 liters. Siyempre. Saka yung iba rin kasi yung pag umaandar ka tas nalubak ka, iba yung palo nun, mas mabigat. Mas mabigat. Doble or triple ata yung palo nun. Yung bigat nun na nagagawa niya pagka nakasalpak dito. So, yun lang guys. Sana nakatulong tayo. Ayan. Peace out.